Hi mga viewers at followers ngayon. For today's video ay meron akong tanong, guys. Meron akong nakilalang one of my customers sa aking pagsisales ng mga perfume. Sabi niya, bakit daw yung mga model sa halimbawa spray sa kilikili, kailangan maputi, kailangan hindi mabaho. So ipakita ang kilikili. Pag shampoo naman, syempre, ang advertise niya shampoo. Pag ganito guys, sa mga intimate feminine wash, sa mga private part, bakit hindi ako na pinapakita? Buang-buang man day ka, sir. Ikaw daw ko sa ipakita ko no, sir. Oh. So, syempre, sagrado yan. So, hindi talaga ipakita. So, alam mo na. Pag sinabi na private part, alam mo na. Oo. So, meron ako ipakilala sa inyo, guys. Itong intimate care. Sa mga taong, yung mabaho yung mga private part. So, bumili kayo nito. PM lang sa akin. So, alam niyo ako ano yung mga ingredients ito. Ito ay may guava extract. So, antibacterial na siya, guys. Kung mayroon kayong mga UTI, ito ang gagamitin nyo sa paghugas ng inyong private part at nakakatulong ito sa mga taong may UTI kasi may guava extract, antibacterial, di ba? O kung ikaw may tagyawat, kailangan mo talagang lagyan ito kasi meron siyang rosemary. So, nakakatulong siya sa pagpa-dry at pagpatay ng mga virus, bacteria sa mga mukha mo. Alam mo, ito may lactic acid. So, nakakatulong ito sa pawala ng mga pimples. So, ganun lang siya guys. Lagyan mo siya kung saan yung may pimples, lagyan-lagyan mo siya para ma-okay yung mga pimples mo. Tapos, meron siyang tea tree oil at mentholated at aloe vera. So, it means nagpapaputi ng iyong singit. Oo. Tsaka guys, kung mayroon kayong mabahong paa, kung sino man yung mabahong paa, pwede na nito. Oo, pwede nito. Oo, promise. Tapos, alam niyo, pag maligo kayo, uunahin mo yung mukha kasi marami yung pimples. Yun. Tapos, banwasan. Tapos, diretso pababa, yung bula, para hindi sayang. Kasi mahal ito is nasa 295. Sabunan mo, pag mabula, diretso na yan sa paa. Huwag mag-start sa paa, papuntang ka sa, naku, delikado yan. Maraming pimples yan pag ganyan. So, yan, guys.
Sige na. Mag-message na, magbakas lang kayo sa baba at hindi para makilala kita at sa sunod para maano kita, masundan kita kung ipapakita ni Meta ang iyong video. So, sa hindi pa naka-follow, paki-follow na lang, guys. At yung nagustuhan mo yung video ko, paki-share naman ito at paki-like at paki-subscribe dahil yung subscribe lang nakakatulong sa akin as a kapwa content creator na makasurvive kami. So, see you in my next vlogs. So, intimate care, guys ha, bumili kayo, PM lang. Bye-bye. Thank you very much. I love you. I got you.